Magsisimula na po ang paggunita ng Ramadan bukas. Alamin natin ang ginagawang paghahanda ng ating mga kapatid na Muslim sa okasyon na ito. Nasa Quiapo, Maynila, si Bel Custodio live. Vel?
Rise and shine, Audrey, formal nang inanunsyo ng Bangsamoro ang pagsisimula ng Ramadan bukas. Kaya naman kamustahin natin ang ginagawang paghahanda ng mga kapatid nating Muslim para sa darating na Ramadan dito sa Grand Mosque, Quiapo, Maynila. Mahalaga ang Ramadan sa relihiyong Islam. Ito ang pag-aayuno ng mga Muslim. Parte nito ang fasting mula alas kwatro ng madaling araw hanggang alas sais ng gabi. Ilan din sa mahalagang gawain sa Ramadan ay ang pagbabasa ng Quran at pagtulong sa kapwa. Tradisyon ng Muslim na magdasal ng limang beses sa isang araw nang nakaharap sa Mecca. Isa si Muhammad sa mga naghahanda para sa Ramadan.
Yung pag-aayuno talaga, yung hindi yun yung ano lang, hindi issue dun yung pagkain namin or yung pag-inom ng tubig. Kasi hindi lang naman nag-aayuno sa amin yung pagkain namin ng tubig or yung pag-inom ng tubig or pagkain ng pagkain ng pagkain kasi pati rin yung mga buong katawan namin, pinap- nag-aayuno din yun. Katulad ng paggamit natin sa mga bunganga, kahit sa pandinig, bawal din yun gamitin sa mga masasamang bagay na alam mong makakagambala sa pag-aayuno.
Panalangin naman ni Muhammad sa darating na Ramadan.
thirteen ano lang naman, mga duas, yung mga kumbaga mas pa, mai-multiply mo pa yung rewards mo dito sa Ramadan.
Ibinahagi naman ni Imam Faisal ang kahalagahan ng pag-aayuno.
So ang importansya ng pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay unang-una po ay uh, maghanda po tayo ng ating makakayanan. Unang-una, yung uh, kailangan malinis ang ating mga puso at uh, tayo ay ano, uh, walang uh, sama sa ating mga kapwa Muslim. Kung mayroon man, humingi ka ng kapatawaran para matanggap ang iyong uh, pag-aayono. So, yun po ang tinatawag na ano, matakutin sa Allah. So, una, uh, pangalawa po ay yung pag uh, aayuno, ibig sabihin ng pag, pag-aayuno, yung pagtitiis sa araw na hindi po tayo kumain at uminom at uh, yung uh, pagsasabi ng mga masasama ay kailangan makontrol natin ang ating mga sarili.
Kaugnay nito, nagbigay ng mensahe si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa pagsisimula ng Ramadan. Ayon sa Pangulo, ipinapaalala ng Ramadan ang mayamang kultura at relihiyon sa Pilipinas. Hangad ni Pangulong Bongbong na pagtibayin ng selebrasyong ito ang relasyon sa mga Muslim. Magsasagawa muli ng moon sighting mamayang gabi para sa kumpirmasyon ng Ramadan bukas. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.